Kaya mga ka-hunters, magandang hapon po sa inyong lahat yan. Ito po yung pag-uusapan natin, itong uh, limang piso na round. Okay, sampung piso, ayan. At saka yung limang piso na B S P series. Okay po, ayan. Sige. So, start po tayo dito sa limang piso po. Itong round. Yan, pakita ko po sa inyo mga ka-hunters ha. Yan. Nakikita nyo po ba yung struck na yan? O yung strike na yan? Tapos, i-focus po natin ang bagya. Ayan, para mas maganda. Kaya lang minsan kasi napakagalaw ng kamay ko eh. Ayan. So, makikita rin po natin yung yan sa pangalan po ng Republika ng Pilipinas. Tapos, itong kilay po, yung ilong po, yan. Focus natin sa ilong. Ayan po. Naging apat yung butas niya. Saka dito po sa lips, meron din pong bahagya. Alam niyo po ba kung ano ang pagpapaliwanag ng mga ng mga ng ibang uh, collector dito sa atin or vlogger? Sabihin natin vlogger na lang po, wag na lang po mga collector, na ito po ay walang value. Kasi nga po, ito daw po ay isang common error. Bagamat, yan, sabihin na natin may katuwiran sila na common error to na kasi, bakit sinabing common error? Kasi po, marami po ang lumalabas ng ganitong uri ng, ng error. Yan.
Sa ibang banda po, naituturing din ito na uh, double die. Ayan. Makikita po natin yan sa, yan, kita, kita nyo po yung, yan yung, yung Pilipinas po may tama sa baba. Yan o. Ay, excuse me, umangat yung, gumalaw, palagi ko gumalaw po yung coins nito habang uh, nagpapunch po yung die. Actually, sa kwan lang naman po ito, sa, ito po ay sa obverse lang po nangyari. Yan o, makikita nyo po yan po. Sa obverse lang po ito nangyari. Wala po ito sa reverse. Ayan. Kaya, <clears throat> ayun, itinuring, itinuring po itong isang common error na kung saan bagamat error ay walang halaga o walang value. Pero kung sa mga kwan nga po, sa mga ibang uh, panatiko na ma talagang mahilig mag uh, collect, siyempre ituturing nilang isang kwan yan, isang magandang collection. Ito naman, dako po tayo dito sa isang sa sampung piso po. Ito may taon twenty thirteen. Yan. twenty thirteen overs niya. Wala naman po. Ito reverse. Ayan. Wala rin pong gaano kayo makikita. Pero i-focus po natin ha. At may mapapansin po kayo dito na oh, ayan. Mahirap makita. Kasi dito po makikita nyo mga ka-hunters, ito po, yung yan, yan, yan. Medyo umangat ito eh, parang yung pagkakalaminate, umangat po. Kaya lang medyo maliit lang po ito mga ka-hunters ha. So, di ko naman po sinasabi ito mataas ang value, pero kung makakita po kayo ng mas malaki po, yung Ah, yung pagka-plated po nito, yung sa ibabaw po, kaya ito hindi. Pag may nakita po kayong parang umangat na kapiraso na bakal po, pero siya nakakonekta po pa rin na naka, nakadikit pa rin siya, hindi siya tanggal. Medyo umangat lang po siya. Lamination error po yan. So, yung lamination error po ay isang uri ng error po na kung saan sa Amerika ito po ay nabibili ng up to uh, five hundred dollars o more than pa po. Yung malaki po ay yung mga malalaking lamination error. Kaya lang ito po medyo maliit lang po ito. Hindi nga po ganong mapuna kung hindi nyo gagamitan ng, ng ang tawag dito, magnifying glass. Ayan. twenty eighteen, twenty thirteen pala, sorry. Okay. At dito naman po ito, bagong hunt natin. Yan, bagong hunt natin. Yan, limang piso na two thousand five ang taon. Ito po ay nasa halos, uh, kung maituturing po natin na halos uncirculated o brilliant po. Kasi napaka kinang pa po nito mga ka-hunters. Napakakinang po. Talagang tingin nyo po. As in, parang uncirculated ito. Ayan o. Ito po, yan, ito, itong ganito. Pwede mabili ito ng up to five hundred pesos. Kung ako, ibebenta ko, siguro nasa five hundred pesos po. Kasi ito pong ganitong, lalo na po yung taon, tingnan two thousand five. Kasi yung ganitong klase po ng kondisyon ng mga barya, bihira na po kayo makakita, lalo na to two thousand five. O, tingnan nyo po, halos twenty years na po ang magto twenty years na po ito. Pero ganito pa rin ang condition. Diba? Okay, ayan po mga ka-hunters. two thousand five, brilliant uncirculated.
Sana makahunt po kayo mga hunters. Kung ganito ang kondisyon mga hunters, tabi-tabi nyo lang po. At uh, ilagay nyo po sa isang uh, magandang capsule o hindi na, yung hindi nyo po lagi na hahawakan para na sa ganoon ma-maintain niya yung ganda ng barya. Okay, bye-bye po at God bless you po sa inyo lahat. Bye-bye.